Magsisimula na rin po ngayong araw ang 100% cashless transaction sa mga expressway. Si Luisa Erispe live mula sa North Luzon Expressway. Rise and Shine, Luisa.
Rise and Shine, Dayan, bahagya nang ang humahaba ang pila ng mga sasakyan dito sa North Luzon Expressway para humabol o para magpalagay ng RFID stickers. Simula ngayong araw, iimplementahin na ang cashless payment sa lahat ng toll plaza. At dito sa NLEX Balintawak, ang RFID stickers na ikinakabit ay maaari ding magamit sa C5 Link, SCTEX at Cavitex. Para naman maiwasan na maghalo ang pila ng mga sasakyan na walang RFID stickers at mga mayroon na, naglaan ang NLEX ng bukod na lane o emergency lane para dito dumaan ang mga magpapalagay pa lamang ng RFID dito sa Balintawak Toll Plaza. Ang lanes 9 at 10 ay para sa Class 1 ng mga sasakyan na magpapalagay ng RFID, habang ang lane 15 naman ay para sa lahat ng klase ng mga sasakyan. Para naman hindi malito ang mga motorista sa lanes na pupuntahan, may mga tauhan din ang NLEX na mag-a-assist sa mga motorista bago ito dumating sa toll plaza. Papasok ng lanes, doon na mismo lalagyan ng stickers ang mga sasakyan ng mga motorista. Sa pagpapakabit, aabutin naman ng mga hanggang 30 minutos ang pagpapakabit dahil nga sa haba ng pila. 500 pesos naman ang initial load para sa RFID para sa Class 1 at hindi ito na-expire. Para sa other classes, maaaring mamili kung 200 o mahigit ang ipapaload ng mga sasakyan. Simula naman sa January 12, Dayan, nagbabala ang NLEX na manguhuli na sila ng mga sasakyang papasok sa RFID lanes kahit wala pang stickers dahil dapat nga sa emergency lane lang papasok ang mga ito para doon magpalagay. Samantala, Dayan, kung makikita mo nga dito, iyan ay may nakabukod na tatlong emergency lane. Yan ay ang lane 9, 10 at ang 15 kung saan pwede nga magpalagay ng RFID stickers yung mga motorista. Doon naman sa mga RFID lanes ay hindi naman mahaba ang pila o tuloy-tuloy naman ang pasok ng mga sasakyan dahil nga wala naman gaanong pumapasok ngayon doon sa RFID lanes dahil may nag-a-assist na mga taga NLEX para doon mismo sa emergency lane pumasok yung mga motoristang magpapalagay ng RFID. At yan ang munang pinakahuling balita. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Luisa Erispe.